Isang araw, may isang maliit na batang babae na pinangalanan na si Emily. Palagi siyang nagiging masaya at excited na pumunta sa paaralan tuwing araw, pero ang pinakamasayang bagay para sa kanya ay ang pag-uwi at pagkikita niya sa kanyang alagang hayop, isang maliit na puting rabbit na tinatawag na Snowy. Si Emily at Snowy ay hindi na magkalayo mula nang magkita sila. Tuwing araw, pagkatapos ng paaralan, si Emily ay nagagawa ng maraming bagay kasama si Snowy. Lumalabas sila sa garden, naglalakad ng mahabang oras, at minsan ay nagkakahiga sila para magpahinga. Si Emily ay nagmamahal talaga sa kanyang rabbit na kaya niya nakakalimutan ang kanyang homework at school projects. Isang araw, napansin ng guro ni Emily ang kanyang pagkawala ng focus sa klase at tinanong siya kung ano ang problema. Si Emily ay nagsabi sa kanyang guro tungkol sa Snowy at kung gaano siya nagmamahal sa kanya. Nagsabi ang kanyang guro ng isang kwento tungkol sa alagang hayop niya noong bata pa siya na nagturo sa kanya ng mahalagang aral tungkol sa pagmamahal at huwag itong kalimutan. Nabighani si Emily sa kwento ng kanyang guro at nagdesisyon siyang mag-alaga ng mas maayos kay Snowy. Simula noon, magkaibigan na sila ni Snowy. Si Emily ay natutunan ang mahalagang aral tungkol sa pagmamahal mula sa kanyang alagang hayop at hindi niya ito kailanman nakalimutan.